Hello po sa ating mga subscribers po dyan. Ito po ay ang simbahan sa loob ng kuweba na tinatawag po natin na MONTE CUEBA SHRINE, kung saan po ang lokasyon niya ay sa Maasin City, Southern Leyte. Yan po ay napakaganda po sa loob at kung gusto niyo pong makita ang lahat ng po niyan, samahan niyo po kami sa papagod, pagpawisan at magutom po sa 550 more concrete na hagdanan bago ka makakarating dyan sa taas na yan. Kaya tara, samahan niyo po kami para makita niyo din kung gaano kataas ang pupuntahan natin. At bago nga pala tayo pumunta doon sa taas mga ka-vlogs, mga ka-Charles, mayroon din po tayong kandila. Kailangan po natin magbitbit ng kandila, no? Ang kandila po yan ay mga 5 piraso po yan na apat na kulay, pula, dalawang pula, isang green, isang yellow at saka isang puti bago po tayo umakyat sa shrine.
At dito na nga po tayo mga ka-Charles sa ating first station po ng ating 12 Station of the Cross. At ito na nga po yung pangalawa. Yan po, Jesus received the cross. Yan na po, medyo hingal-hingal na po tayo dyan mga ka-Charles. Diyos ko po, medyo mataas-taas po talaga dyan. At yan na nga po mga ka-Charles, ayan, hingal-hingal na ho kami. Ayun pa yung isa, naiwanan na po. <laughs> Sobrang taas po ng ating nilakad ano, at inakyat. Ayan po, nandiyan na po tayo sa 9th station po ng ating 12 Station of the Cross. Ha, wala na. <laughs> Yung itsura ko ho diyan talaga ay wala na ko po. Diyos ko po, dinaig ko pa po yung nagbuhat po ng ano, mga sako ng mga ano, semento. Ayan. <laughs> Wala na ho ang pagod. Ay ah. <laughs> Kainaman naman, oo. <laughs> Tayo hindi titigil sa kakaakyat hanggang tayo hindi makakarating sa tuktok ng ating patutunguhan. Ayun pa yung isa na iwanan pa din. <laughs> Hindi na kinaya. <laughs> Wala na, bumigay na. <laughs> Ay, sige, akyat pa more. Yan ay gusto. <laughs> Ay, ay. Ayan, malapit na tayo mga ka-Charles, ano, kunting piga na lang at makakarating na tayo sa tuktok at mararating na din natin yung MONTE CUEBA SHRINE po ng Maasin City. Yan ang haba, ay, ang taas, sobra. Nakakalula pag tumingin ka sa baba. Ayun pa yung isa na iwanan pa din. <laughs> Hindi pa nakamove on sa taas. <laughs> Sige, akyat pa, kunti na lang. Sa sobrang taas nga po ng ating pupuntahan po ay kita mo yung isa ay hindi ko na mahagilap kung nasaan na. <laughs> Huy Inday, nasaan ka na? Ayan na ho siya. Pagod na pagod na po. Grabe na po yung pawis. Ayan po mga ka-Charles, ano, nandito na po tayo sa MONTE CUEBA SHRINE ng Maasin City. Ayan po. Kaso lang po, pagpasok po natin diyan ay wala pong simba. Ano lang po yung simba dyan is Monday, Wednesday, at saka Friday. Kada hapon po. Kaya yan po. Sinubukan po namin. Tiningnan namin sa loob. Kala ho namin nakasarado. Kaya sa labas lang po ako nag-video-video. Ayan po. Yun naman pala ay bukas. <laughs> Naloko ako eh. <laughs> Ayan. Ngayon po ay nabuksan po natin at papasok na ho tayo sa loob. Napakaganda po sa loob ng simbahan na po na yan. Kaso lang parang nakakatakot kasi dalawa lang ho kami dyan ng asawa ko pumunta. Ayan po. Pero sobrang ganda po talaga niya. May mga tumutulo pong nagdidrip po ng water na galing po sa mga exhaust po ng kuweba. Pero okay naman po siya. Ayan po. So maglilibot po muna tayo sa taas ha. Ayan po, sa taas. Napakaganda din po. Ayan po. At mamaya-maya pupunta po tayo dun sa Mama Mary na nasa tuktok po talaga siya. Sarado yan sir, oh. Nakalak. Ha? Anong tawag dito? Ito yung Monte Cueva. Ay, oo nga. At sa wakas po, naabot na rin po natin yung pinakatuktok po ng ating MONTE CUEBA SHRINE. Dito po ang overlooking po natin, ano, buong Maasin po yung makikita natin dito mga ka-Charles, no? Ayan po. Sa bandang kaliwa po natin mga ka-Charles, meron po din pong isa pang shrine po dyan, ang tinatawag nila Mama Mary Shrine. Sa bandang kaliwa po natin dyan. Medyo malayo-layo po siya, pero pag pupunta po kami, magbablog din po kami para makita din ho ninyo. Pagka na, ayan po, yan po siya ang tinatawag po na Mama Mary Shrine po. Napakaganda din po diyan. Ayan, napaka maliwalas. At nakuha nga po at naabot nga din po natin yung 550 more na hagdanan po simula po sa baba papunta dito sa tuktok. At syempre, nag-picture-picture pa tayo dyan mga ka-Charles. Syempre, di pwedeng walang picture-picture niya. Labing-labing, oy, da. <laughs> Ayan na po. Maya-maya ay babalik na din po tayo mga ka-Charles, ano? At kayo magpapahinga. Ay, napakapagod. Wala akong nagdala dyan, no? At syempre mga ka-Charles, pag nandun po tayo, hindi po pwede wala ho sila mga souvenirs. Ayan po, may t-shirts, meron din po silang rosaryuhan, bracelets, meron din po silang, ano nga pong tawag diyan? <laughs> Limot ko eh. <laughs> Ayan po, may mga souvenir po sila dito kung gusto niyo pong bumili. Ayan, napakaganda po. At syempre, hindi po pwede yung magsindi po tayo ng kandila at manalangin po tayo sa Panginoon. Pagpapasalamat po natin yan mga ka-Charles, diba? Ayan po, masandaling manahimik po muna tayo para sa ating pagdadasal. At syempre po para sa lahat po ng mga nanonood sa amin, maraming maraming salamat po sa mga subscribers po natin na wala pong sawa at hindi ho kami iniwan. Kahit po kami ay sobrang tagal na ho bago po kami nakapag-vlogs uli at nakapaggawa po ng content. So maraming maraming salamat po sa mga 9.15K po na subscribers po natin. Sana patuloy ho kayong sumuporta po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.